So ngayon guys, no, is mag-washing na tayo. Mag-washing na tayo guys. Ayan, no? So pakita ko sa inyo ngayon guys ang aking paglalaba. Ayan, kung bago ka pa dito sa aking channel, don't forget to subscribe na guys dito sa aking channel. Ayan, ipakita ko sa inyo guys ang aking strategy sa paglalaba. Ayan, nilagyan na natin ng tubig ang ating washing machine. Ayan, puno na guys. Actually, <laughs> hindi puno guys, no? So dito lang, kalahati lang dito ang tubig, no, sa ating washing machine. Ayan. Pagkatapos guys is ilagay natin dito ang ating powder. Ating ayan, powder natin guys. Ayan, powder soap. Ito ang panglaban nating sabon. Kumot. So dagdagan pa natin ng kaunti guys, no, ang ating sabon. Alright. Sandali lang guys, kuha ko muna ng sabon. Excuse me muna ha. Ayan, nandito na guys. So lagyan na natin, dagdag ang ating tubig. Ayan. Pagkatapos guys, wow, ang bango-bango. I-mix natin to guys. Ayan. So sa pag-mix guys, no, ay huwag niyong gamitin ang electric. Huwag niyong guys, huwag niyong i-plug para makasave kayo sa kuryente. So kamay lang ang ihalo-halo. Ayan, oh. Kamay lang ang gamitin. At pagkatapos nito ay ilagay na natin ang ating mga damit na gusto nating ipatuyukan guys. So ang gusto kong patuyukan ngayon guys, no, ay ang mga dekolor muna. Ay no, hindi muna. Mali. Ang mga white guys. Okay, mga more on white. So lagyan na natin dito guys mga 20 pieces muna. Kasi maliit ito. 1, 2, 3, 3. So bilangin natin guys, no? 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. So mga white lang guys, no, ang iuna natin guys. 9, 19, okay, 11, 11, 12, okay, 12, 12, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18. Ayan, ubos na guys ang white. Tapos patuyukan na natin. Ay, hindi ko pala na-plug guys sa ate ko.